Wala tayong pag-aari, kaya wala din mawawala sa atin dito sa mundong ibabaw. Kung nakabili ka man ng lupa o bahay, binabayaran pa rin sa gobyerno ang amilyar nito habang ikaw ay nabubuhay. Wala kahit anong dito sa mundo ay pag-aari mo. Kung nakabili ka man ng sasakyan, binayaran mo na ang sasakyan para magamit mo ito sa transportasyon. Hanggat ito ay masira, hindi mo pa rin ito pag-aari. Kung nakapag-asawa ka man, mapalad ka. Ngunit ito ay upang may makasama ka lang habang tayo ay nabubuhay. Walang kahit sino man ang nagmamay-ari kanino man. Kung may anak ka man, ito ay upang maipagpatuloy niyo na antiman upang magpatuloy ang buhay hanggang sa huli. Hindi mo sila pagmamay-ari, kaya ang bansa ay tinuturuan tayo kung paano sila palakihin nang maayos. Kung may pera ka man na naipon, yan ay upang may maibili ka sa mga bagay na gusto mo habang ikaw ay andito pa sa mundong ibabaw. Ang pera na naigawa o galing sa Bangko Sentral. Kung may trabaho ka man o nagretiro ka na, yung pensyon mo ay para lang din sa nalalaan mong buhay. At kung mawala man tayo sa mundo, lahat ay hihinto na. Kahit ang ating kinain sa tiyan ay hindi natin pag-aari dahil ang katawan natin ay babalik sa lupa. Katawan natin na iniingatan at pinakamamahal natin ay hindi sa atin. Ito ay babawiin din sa atin kapag ito ay oras na. Itong buhay natin ay hiram lamang. Kaya huwag tayo matakot na mawala ito dahil wala tayong pag-aari sa mundong ito.